Hirap ba makipag-date?
Saan?
Pangit. Thank you! <laughs> Okay pa ba gulong ko?
Ha?
Okay pa?
Parang nakikita ko sir, parang bigat na bigat ka.
Mabigat po. Pero yung gulong okay pa?
Alin?
Yung, yung gulong.
Oo.
Doon muna tayo, magre-reply lang ako. <laughs> Tama ga. Tatay, inaasar kita dun, no? First ever vlog sa YouTube na to.
Dito, dito sir, diretso. Hindi, okay na lang to sir.
Hindi nga siya makakalabas dahil sa akin.
<laughs> Sinadya, sinadya ko yata sir.
Hindi naman po. Mabagal lang po ako.